Yang giaway kaniya. Uy, kay Miyangkong. Sugat na ng iyang ulo. Ngano ka na nasugat na iyang ulo? Ano nasugat man na imong ulo? Miming. Isa mo ka po ka. Miming, anong nasugat man na imong ulo? Ikaw pud utro pud ka. Amukan kay ka. Amukan kay ka, ah, amukan kay kang dako. Mm, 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 mm. Banat kaon mi. Para matambok kaming. Ako, ito ko. Ako. Isuga. Hoy! Ayaw, ayaw, awaya! Ikaw pong dako. Uh, kagamay ana imong awayot. Sige na, Ming, kaon na diya, Ming. Sige na, Ming, kaon na. Ikaw ba di ka mangaway? Psst. Miyangkong. Kaon na diya. Dali na mo, dali na mo, diri, dali, dali na.